Ako si Gloria Binatac at the age of 57. And then, 4 years na in KMBI. Yung aking anak-anakan na pinalaki, si Ma'am Jen, siya yung nag-ano sa akin, nag-search dito, hinanap niya ako. Kasi sa gusto niya magkaroon ng another na sentro, dun kami nag-start. First cycle namin. Ang business ko talaga, ma'am, noon, yung bike ng mga bata pinapaarkila ko. So, nung medyo humina na yung bike, pinadispose na, lumina na, yung iba nasira na. Sabi ko, ano na natin? Pumalit naman ito. Ay, ma'am, nakita mo yung picture, kadiri to dito. Okay. Ang inodoro, kahit anong kuskus ko, ma'am, yung dilaw doon, may tartar talaga, ma'am. As in, makapal. Kinutsilyo ko na, inasido ko na, hindi pa rin natanggal. Nakakahiya, ma'am, yung parang, ewan ko, ma'am, kung nahihiya ako o naaano ko, makikihiya. Like si ma'am, nahiya ako kaya tinuturo ko sa kabilang bahay namin. Pero minsan, naisip ko ako lang yung naglilinis. Siyempre, may edad na ako. May pagawa natin yung kubog na, napapagod na. Ngayon, gusto mo, utang ako sa ay. Ay ngayon, ma'am, kahit doon na sila matulog.
Yes.
Natutuwa ako kasi once nakikita ko kahit dito, maganda. With matching shower pa, ma'am. Ha? Magaling na nga, may tubig. Lahat meron na yun, ma'am, pinakabit. Ma'am, masarap ang pakiramdam kasi unang-una, takot ka magkasakit. Like may matanda na. Sabi nila, hindi ko pa naman naranasan. Nagiging cause daw ng sakit. Kaya lang, hindi ko rin pwedeng hindi linisan. Kasi baka naman uurin kami nito. Ako po si Gloria Binatac, KMBI member. Masaya po dito sa KMBI.